Oy, business ka ng business, wala naman permit. Nagkatawa pa ko naman. For your information, excuse me with feelings and emotion ko naman. Isipat ko kinyam dito ko na. Abay katoy, tagitanta. Kitanta no awan ti business permit ko. Ay katoy. Mga boss, order gayam, ito'y California Homes. Mga two hundred pieces nga kasta na eh, nga thirty by sixty, tapos adapay thirty by thirty. Ah, pagbabae ng kamat ko na maninan kanya mo na agbis-business kami mo't iti legal, haan nga illegal. Madimi la may kabkabit taon oras may kadi-deliver. Kuna manina eh. May katay ay iti opisina. Tagkitam. Mm. Mga boss, kompleto kami ah. Oh, data, business permit. Mm, B I R. Mm, mayor's permit yan, oh. Barangay permit. Mm, kuna manen, mm, D T I. Mm. Oh, B I R. Oh, Bureau of Fire Protection. Oh, naman ay pangulngol ko kanya mamamin ata ko naman kanya mag agkalugong naman no nga kwa. Mm. Manot ta? Ah, mano nga piraso ata? three hundred. O yun mga boss. Ato yung kami tipintas na ito ay ayan may at dapat iti tarpaulin men. Murang bagsakan ko naman na dito lang yan sa Abuan River Adventure and Eco Park. Ano yan, nagadati pagpilian yung kabsat. Tapos ito Lunes, ah, bagong dating dagiti P V C panel. Tapos D J ikabkabit di likod T V, adi takas-takastanan eh. Una man na so nga mapangkay lang ito ay Abuan River no sa nag-P M kayo. E murang bagsakan, mix item ikabil ko dita tapno kasta kay agin-inquire kayo. Ito kakabsat. Kompleto dito eh. Kompleto iti panggamit. O, dapat iti kwame, iti adhesive. Tapos dagito yung lavatory, toilet bowl, nagkakapintas, nagpipintas nga bricks, dagita. Ah, so yun guys ha, ah, kadagiti agorder tagamen, agkakaibusan, gamen pinakamurang tiles dito sa Isabela, dito lang ay ite, murang bagsakan, Abuan River Adventure and Eco Park, dito lang yan sa Ilangan City, Isabela. O mga boss, magpa-deliver ka na para maganda na yung tiles mo. Oh, lo, umano, mm, thank you din nag-comment at na i-content ko. Hmm.